Kaugnay pa rin po ng mga panukala para maibsan po ang matinding trapiko sa EDSA. Makakausap natin si dating L T F R B Chairman Alberto Suansing, na ngayon Secretary General na po ng Philippine Global Road Safety Partnership. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Si Connie Sison po ito.
Magandang tanghali sa inyo at magandang tanghali sa mga nakikinig sa inyong programa. Yes?
Oho, ano ho ang uh, thoughts ninyo ukol sa pangatlong araw nakatuwang na ho ng uh, P N P Highway Patrol Group nga ang uh, pagmamando sa trapiko ho dyan sa EDSA? Meron ho ba tayong significant changes na nakita?
Uh, situational kasi, no? Depende kung saan parte ng EDSA tayo mag-uusap. Uh, like for example, dyan sa Balintawak, nakita naman natin yung uh, malaking pagbabagong naganap dyan, ano? Merong mga ilang points na uh, masasabi kong maganit na gawa ng paraan, ano?
Mm-hmm.
Like for example, uh, yung kung, kung saan merong mga U-turn slots, no? Tapos uh, <clears throat> dyan sa may U-turn slots, dyan sa may uh, uh, Commonwealth, tapos dun sa, ay Commonwealth, sa may Congressional, tapos dun sa may uh, tapat ng Trinoma, then uh, yung iba, yung isang lugar naman na may uh, problema is yung sa paglampas mo ng Santolan, between Santolan and uh, uh, mismong Ortigas, ano, yung mga sasakyan na papuntang Pasig na umaakyat doon sa rampa, eh, nagbubuntis, no? At, uh, well, hindi natatauhan ng maayos ng, ng uh, H P G yung uh, lugar na yun. Kaya may tendency na yung mga pasaway na mga driver gustong mauna, eh, nandun na sa, sa outer lane at pilit na sumasaksak ron papunta sa ano, no?
Mm-hmm.
So yung mga bagay na yon ang dapat sigurong uh, pagtuunan ng pansin ng H P G.
Oo. Opo. Tuwing bubuhos nga ho ang ulan, ano, katulad kahapon, ay talaga hong uh, grabe ho ang uh, pinagdaanan ng ating mga motorista.
Ayun, isa pa yun.
Siyempre, wala pa dyan, sir, di ba?
Isa pa yun.
Bukod sa baha, kapag kakonting ulan, alam naman natin nangyayari yan.
Yeah.
Bukod pa dyan, kapag may mga nasiraan, talagang standstill. Meron pa ho ba kayong nakikitang uh, posibleng solusyon na sabihin na natin long-term solution siguro, no?
Yung,
Eventually, sana makita natin talagang napapatupad.
well, ang siguro ang dapat na pairalin dyan is uh, uh, i-divide into so many sectors yung EDSA, no? Uh, from Monumento hanggang dun sa Mall of Asia, no?
Mm-hmm.
Uh, hindi po pwedeng isa lang sector yan, eh, kundi i-divide yan sa, sa ilang sector, sa say lima or anim na sector, tapos maglagay ng parang sector commander dyan na mamamahala doon sa sector na yon, ano?
Mm-hmm.
Uh, kumpleto siya ng kasangkap, pati investigador. Kung halimbawa merong mga Tagian o banggaan na nangyayari na para ma-extricate kagad, ano? Uh, yung, yung tungkol dyan sa mga bagay na yan, like for example, yung investigador, saan pa ba manggagaling yun? Di ba traffic? No, dapat siguro kung uh, kung uh, by sector natin gagawin yan, so uh, maglagay ng mga investigador sa bawat isang sektor para mabilis na napoproseso yan.
Opo. Mm-mm. Talagang tulungan ho ito, no, sa pagitan syempre ng...
Ay, tulungan to.
Uh, go ahead.
Pero ang, ang isang hinihingi natin sa mga motorista is disiplina talaga, no?
Mm.
Uh, huwag tayong mag-unahan, no? Huwag tayong mag-unahan dahil kumisan sa pag-unahan, doon mas lalo nagkakaroon ng siksikan, eh. No? Nagiging patapangan ng labanan sa pagdaan sa EDSA, eh. Kung sino mas matapang, siya mauuna. Hindi dapat gano'n ang maging uh, labanan dyan. Dapat eh, disiplina talaga pairalin natin.
Totoo yan, sir, no? Kasi yung uh, konting iuusad, naku, isisingit pa, yan ho eh <laughs> napakatagal na lalo hong nagko-cause ng delay, kumbaga, no, sa road.
Yes, oo, oo. Ang delay, oh. Like for example, dyan sa may, dyan mismo sa may Santolan, hindi ba meron diyang U-turn slot sa ilalim ng flyover, no? Eh, kung paiiralin lang natin yung tinatawag na zipper, no? Isa, una sin otra, una sin otra. Hindi yung pagka nakapuang si saksak na saksak, saksak na saksak. Hanggang hindi naman ngayon. Siyempre, yung iba naman, gusto rin mauna, ayun, saksakan na sila ron.
Mm-mm. Ito pong pagpapatupad naman ni Secretary Almendras ng uh, parang bakal na kamay, ano?
<laughs>
What do you think about it? Kasi syempre ngayon parang nagugulat ang lahat na all of a sudden parang nararamdaman nila na may batas pala. Hindi ho ba may mga nagtutow na ngayon doon sa mga hindi dapat parkingan, yung mga nagpaparada, kanina na sample ng ilan. Ano hong tingin ninyo dito?
Dapat lang yan eh. Yes, parte ng disiplina yan eh, na hindi hindi po pwedeng lalamya-lamya <laughs> dito sa sitwasyon na yan. Ano? Uh, talagang dapat pakikita mo yung authority na uh, ginagawa natin to para sa kaayusan.
Opo.
Hindi yung, yun nga, yung parang lalamya-lamya ka. No? Uh, dapat authoritative talaga.
Correct. That's true. I believe that na sana nga ho makapagtulungan lahat, no? Disiplina ang kailangan.
Yes. So, oo.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras, sa uh, sir. Yan po naman.
Maraming salamat din. At uh, ako'y talagang patuloy na nakikiusap sa ating mga kasama sa hanap buhay. Yung mga bus driver, yung mga jeepney driver, yung mga private motorist na pairalin po natin ng disiplina para nang sa ganun, malaki ang ikaluluwag ng uh, takbo natin dyan sa EDSA kung tayo ay may disiplina.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras na ibinigay sa amin, sir. Yan po naman si Ginoong Alberto Suansing, Secretary General ng Philippine Global Road Safety Partnership.
Maraming salamat dito.